Yo guys, available na nga pala tong panyong to eh, no. Tutungkol ko sa inyo ito. Ito ay mura lang para sa akin. Ito po ay nasa twenty lang po kung bibili nyo. Bagong laba po. Ito. Panyong to. Ito ay maganda, no. At try ko to gamitin, mga lads. Ito kasi, ito ang pinakamaganda na panyo sa lahat. Tapos try natin ito kanina na lang. Yan, kita nyo po ito. Yan, pwede po nyo ito isuot sa may mga pinaganda. Yan lang yan. Tapos mo konti. Yan. So, ayan o. Mga lads. Yan. Ganyan po ang mga susuotin nyo. Yan. Kita nyo po ba? Yan. Pero, ito naman kasi ay mura lang para sa akin, ano. Ito ay ginagamit sa G S. Yan. So, yun mga lods ha. Hanggang dito na po tayo. Thank you for, for watching po. Sana, watching po. Sana po makasubscribe na po kayo. Bye.